So ayan guys, ngayong hapon magpa-practice kami ni Gigi mag ano, mag tricycle. Yan, doon kami sa ano, Batuile.
Limang kayo pasa.
Lasa. Ano yung bike? Dagkra kilo.
Hindi ka tulad kagabi pa ikot-ikot dyan si Papa mo.
Ang dali lang matuto dito.
Hindi nga makayanan.
Ba't si Papa hindi niya masurutan?
Hindi nga makayanan ng Kilpasyo?
Lang siya magbabae.
Ha?
Ginasandal niyo siya yung paa niya dito, tatakot lang siya.
Ito na ako.
Pag magkarga dito lang ang pigil eh. Ito lang oh. Kung kaya tayo magkabig dito kaya.
Nagakon ba siya? Nag magalaw?
Kabig! Oo, oh, yun oh.
Nagatabeg?
Kasi mabigat dito?
Oo, oh, may.
Kaya dapat dito maano yung kamay mo, no?
Komportable mo. Dapat dito, matigas kamay mo. Ayun lang, oo.
Matigas, mapwersa.
Oo. Kung nagatakbo na yan, dire-diretso na yan. Oo, oo, na yan.
Ikaw, ikaw muna.
Sa kamay, maraming pasensya na yan sa kamay ng motor.
Hindi lang na pagpigilan mo eh. No, pantay mo, pantay.
Sa isang taon na ako pa.
Ha?
Sa isang taon na ako.
Hoy.
Pag wala kang kasi yung magpalit. Kahit ko magpalit ko, basta nagatakbo na yan, dire-diretso na yan, magdala ka mag-ano. Kasakay, para ka.
Galingan mo. Anak ko, maiwan ako ah. Bukse.
Pag ganun ka, kunti, gilid.
Oo. <laughs>
Eh, oh, tingnan lang.
Ah, may mga truck. Dahan-dahan lang. Hindi ko kayo mahabol. Ayun eh. Kaya mamaya na may L three hundred.
Dapat yung walang nagaan.
May side mirror ka man? Nakikita ba?
Mas maganda yung kay
Layla, galingan mo. Di daw. Yan naman pala eh. Ikaw na mag-drive. Oh! <laughs> Ay, may motor.
Yun, nakabidyo, nakaganon,
Ayan guys!
Ah, wait lang.
no?
Si Gigi naman. Kaya-kaya ni Gigi pala eh. Ta sabi ko katagal na rin ni Princess, yung pala si Gigi ang gamaneho.
Oh, go!
Sabi ko,
Hanggang umalay.
Eh, ano? Tigasan mo.
oh!
Huwag mo kayang bigay ng silinyador.
Hawakan mo siya, pre. Gago ka.
Eh.
Paano ganito pa rin yan pagpaahan?
Oo, piga ka lang ng piga dito.
Basta yung preno. Huwag mo basta-basta yung preno. Oo, mabilis.
Bawas, bawas.
Ibagalan mo na.
Eh.
Bawas na?
Oo, oh, bawas lang yung pan yung gano'n P X. Siyempre, baba mo lang yung gano'n.
Pag mabilis di, huwag mo i-preno agad.
Huwag mo na gano'n.
I-minor mo muna.
Yan, ganyan lang, yan.
Magtal, magtal, magbaliktad tayo.
Eh, ganito. Okay, dali, oh.
Saan kayo, ma'am?
<laughs>
Parang kaya niya na.
Eh.
Sino ba parang ko?
May tao. Hindi lahat yun.
Sino?
Wala na sila po.
Ito yung sandok niya.
Oh, yan, yan, sa baba.
Ha? Ha?
Yung kulay gray, hala.
Sa baba, baba. Yan.
Oh, ayan na.
Ay, hindi pala ito.
Try mo nga, busina. Yan. Oh, may mga estudyante. Ay, bagalan nyo lang. <laughs>
Eh.
May mga estudyante kasi.
Sabi, bawas na itong bag.
Nagatigas kaya yung braso ko eh. Dito na kami sa kabilang barangay.
Nakamanis pa eh. Walang ito ano.
Eh, kaya kaya nyo.
Anong klase man may naghahawak?
Huwag mo na hawakan, eh.
Oh, la la la.
Magbawas pa rin ka no.
<laughs>
Hindi mo to, oh. Tigasan mo.
Oh, ala.
Yan. Eh. Lala. Tawag ko na.
O Jay, bagalan mo lang kasi. Naga, ayan, ganyan lang muna. Para ano,
Tayo ng lane, dito ako.
Ba't kasi katiwin?
wag tayo, wag ka maglagpas dyan oh, sa linya.
Kaya mag-yan
Wag mo masyado ipagilid ha, may sidecar.
Yan, di lang.
<laughs> Pagkakala mo motor lang yan.
Paalimutan ako, alimutan yan.
Oh, lala.
Ganun talaga yan eh. Yan, yan lang, yan. Sino, sino? Sino?
Stop!
Sino? Yan, yung lang.
Parang kahina ng preno niya.
Itrino ko pa?
Hindi na, hindi, ganito. Kung may kasalubong eh.
Oh!
Sige.
Baka ma... Baka ako yung motor ko no!
Sige, dito. Alam mo pa karon.
Taray, wala nang tumba-tumba si Gigi.
Oh, may may motor ikaw?
Wala, may motor, Gigi. <laughs> Masapol mo yan, oh. Mahirap kasi ngayon, oh, labasan ng estudyante.
Ayaw ko magdaan sa checkpoint!
Ano?
<laughs>
Mag-ikot tayo.
Ayun.
Mag-ikot na lang ko ha?
Bungguin mo na lang eh, yung checkpoint. Para hindi ka na magpakilo.
Matanggal mo kaya muna yung checkpoint!
<laughs>
Tanggal mo na yung checkpoint. May checkpoint kasi dito. Barikada.
Ano ka?
Ay,
Ah, ginagawa mo, baka.
oh. Magminor ka pagka.
Eh, yo, eh.
Hala ka.
Ano? Oh, oh, yan. Eh, tandaan lang.
Oy, yung liko! Hala.
Ito mga sabi ko, yan. Ito, sabi ko, yan. Sabi ko,
Kaya mo yan. Hindi ko na kunin yung van.
eh.
Yung isa.
Oo. Eh, hindi mabintang ko yan, ha?
Diligan ko lang itong motor pag mag-van, balik ka.
Okay, ganun mo lang, oh.
Uy, ha?
Yes, yung katawan ko.
Pagpaliko, dili ko mo guys. Wala! Ala, alam mo na. Ala ka, D J. Ay, pasabihin ko yung busina ko kaya. Bu busina ka, J! J, busina! Yun.
Kaya, kailangan,
<laughs> Nakagalit sila dito. Tingnan ko yung... Oh, makarating yata ng tangon ka. <laughs> Guys, mahulog ako dyan sa kabila, ha?
Malayo.
Hindi ko makita yung sidecar.
Ano? Eh, ito. Lalong dito, kanan.
Ayan, di yan marunong. Oh, wala ka. Sige. Hawakan mo pa. Pabilis-bilis yung mga kasi. <laughs> Pangalan wala.
Oh, yan.
Ha? Yun na? Ay, sige.
Okay.
Sigawan ko sa asang kilan mo,
Hindi. Oh, lalong mo lang. Ilaw, ilaw. Okay. Oh, ano ah.
Kaya i-fix mo lang yung ganyan, Jay. Yung kamay mo, para hindi ka mag... Para hindi masyadong mabilis. Sana abot to?
Oh, marami kasi sa'yo, kaya pag
Ah, kahit sa layo. Wala, pag nag-brake na ako, okay na.
Palit na lang sa mga kanto,
Oh!
Oo, ano, ganun talaga yun eh, pag ito.
Ah, tapos punta doon sa gilid.
Kaya, ibalik mo kagad.
Masahiro kaya muna tayo.
Nalablab na
Hindi pa nga marunong saka, ay magkuhan. Kami siping na yung turuan eh. Oo, di alam mo na. Hindi ko alam magbuhay pa eh. Ha? Hindi ko alam magbuhay. O di patayin mo muna, tapos buhayin mo ulit.
Siyempre lang nag-ista ay si Frances.
Kaya mga
Ha? Nakaikot mo ah?
Kabilis! D J, kabilis!
Paano si Frances?
Ano ang buke?
Kaya ulo lang hawakan ka?
Dito ka lang, dito ka lang sa ano.
Hindi nakabahan pa nga ako eh.
Ano lang. Oh, yes. Okay.
Apa? Sa gilid na yan.
Sabi kayo, at may dadaan. Hindi yan marunong magbike, hindi marunong magmotor. O yan, naka, pan sa ano, with sidecar.
Nakapag-decide ka?
Natuto.
Oo.
Oo, oo, oo.
Mabilis!
Ah, hindi papasok ka na sa kalawa. Ito naman yung ito. Ano?
Kung may masalubong ako, anong gawin ko? Preno ka?
Ay no, bawas na ito.
Mabilis, bilis!
Oo, oh, kaliwa ka natin. Yan, yan.
Ay, yung balik hindi ka, Frances! Hindi ko alam to! Ay, ayaw ko! Baka mahulog ako dun, oh!
Sige, una mo, ipalit mo mo.
Hawakan mo muna to! Oo, hindi ako marunong. Hindi ko.
Yan, gusto.
Frances!
Yay!
Maglikod na lang ko sa...
Oo, oh, lahat hindi mo nagaliko na.
Aw! Liliko nga ay!
Nagaliko na.
Kahina ay kabilis ay pag-aral ko lang kasi.
Nagaliko, nagaliko ka.
So, nakalayo ka na ng ano, linya. Nasa kabilang linya ka na.
Huwag mong tigas-tigas yung kamay mo eh, ganun mo. Yan. Kaya mong tigas-tigas yung pag nakan na, eh, diretso ka.
Yan eh. Ayoko nang palimot sa amin.
Yan. Sabi mo, malakas yan.
Kaya nga. Yan.
Yan, yan. Ito tayo eh.
Yung isang ilakaw!
Oo, mahulog na tayo.
Eh.
Bukas yan, magpabili ng motor.
Ay, mag-off ka tayo sa
Jay, baka hindi maniwala sa Antiligaya at Santipasing eh.
Kaya nga.
Pakawan ni D J, sabi.
Pakawan!
Tuyot na yung palay nila dito, oh. Sayang, oh. Paluwang pa naman.
Ikaw,
Daming natuyot pala dito.
Pagana?
Oo, kahit tapos yun,
Oh.
Pwede magpa tayo lisensya bukas. <laughs> Magkuha na daw ng lisensya. Para makapabayan na na, oh.
Go, camera girl.
Hawak pa rin oh. Para mag-start ito.
Ito?
Ito, ito. Gala ba?
Ito?
Ah, ayan pala yung sabi ni Kwan, ni John Ray. Dalawa daw ang hawak. Tapos, ay, ganun. Ay! It's a prank po. <laughs> Go. Naku, may paahon, Peng.
Kaya sa paon para pa
Oh. Naku, mukhang tayo magdadrive pa uwi, Peng, ah.
Okay, kaya nga eh. Ako tayo sa sidecar, tandaan lang eh. Ako tayo sa sidecar eh.
Guys, andito na kami sa Tangon na to. Imbes na sa susunod pa na araw kami dito napunta kami ngayon. Ayun pala, Peng, eh. Diyan mo nga, hindi ka ginagawa ng sa senyalador. Ano yun? Peng, ano mas mas madali? Yung may sidecar o may single lang? Anong say mo?
Ito kasi, ano, hindi na kailangan mag-balance. Yun nga lang malikot yan.
Kaya nga. Ay, ito pala yung tangon. Masikip din pala eh. Kala ko yung kwan.
Doon pa yun eh.
Ha?
Doon pa.
Ay, doon ba? Kala ko dito na.
Kaya yata dito.
Paano makon nga yung kamay ko? Oh? Seryoso ah? Seryoso?
Seryoso sa pagdadrive. Kaya mo yan tayo tao. Pwede na, Francine? Pwede na rin kami mag, ano?
Pwede na magpunta ng bayan. Kahit anong oras magpunta, may sasakyan.
Punta sa inyo lang lagi sa mga
Ikot na.
Oh, dito ka, Tije.
Ako magpa-uwi?
Dalawa kayo, dito kayo sa charger na sa loob. Para matantyan yun, ha?
Sige, Garod. Ikaw muna dyan, te.
Ha?
Sino mag-drive?
Hindi, ha?
Siya, oh.
Saan?
Ayan, nagpalit na kami ni Gigi. Pa-uwi na kami ng Monte Claro. Parang dead end na dito, oh. Hindi pa naman, kaya lang ano, walang katao-tao, walang mga bahay, kakatakot.
Na, upo na.
Nagalaban tong pa na.
Maglaban pa niya.
Kaya kailangan matigas ang kamay mo.
Tapos sa kanila, para magdiretsuhan, kahit hindi na magtigas ang kamay. Bakit?
Yayain mo na iangkas yung dalawang senior, Je.
Bukas ang...
Magsakay kaya sila.
Si Francis nga na tuturuan niya tayo nagsakay.
Kailangan naman maglakad ako.
<laughs> Uwi, uray tayo nga, kwan.
Hindi ko nga kayo hinabol kanina.
Hindi ka makasunod sakay, natakot ka.
Paano hindi niya ako sinakay?
Ang sunod na tutunan natin yung ano na talaga, yung mga barako na motor.
Ay, ayaw, ayaw ko mapagyan.
<laughs> Yung kangkilitong.
Oo, maganda matutukan.
Burautin ko nga si Papa. <laughs> Siya hindi matuto-tuto kagabi. Paikot-ikot lang eh.
Parang natatakot yun, talaga matumba.
Kaya nga nakakuan yung paa niya, nakababaan na.
Nakatuman?
Anong klase yun? Sabi niya, manjak masurutan.
Kaya nga namin kahapon kagabi.
Kung ba ikaw pa,
Dapat ma-practice na natin to na ano eh, pasok sa bukid. Yung sa Rico.
sa Dito?
Diba? Sabi ko.
Nagtiray ka sa
Rough road dun eh. Kaya lang baka mag-ano.
Nasa umaga pa eh.
Kalit pa naman ng daan doon.
umaga, tapos
Baka mag-dive tong tricycle.
Kaya mainit sa kami.
Saan mo na sa Lakrone, kaya kaya sa pagkulayan. Pagtuto yan, ano yan.
Nagsunod si Papa. Gusto niya rin mag-practice.
Ano yan?
Mas marunong na kami. Kada dali man.
Bakit tayo pa tayo yung kulang?
Si Gigi nga natuto agad.
Ito na itong mga ano. Mag sige.
Uncle, dito rin kami ng pingbala ka dyan.
Kaya na matutunan mo, Je.
<laughs> Ayaw ko.
Bago yan.
Magasgasan. Sabi niya sa...
Ate Kiday, lala kaya ate.
Sabi ng uncle, sabi ng
Hanap mo na pa mo, yan.
Kaya paano lagi nakababa?
uncle, bakit ikaw na magasgasan, Jay? Sabi ka pa eh! Sabi ko!
Oo, oo, oo.
Ako magturo sa inyo. <laughs> Baliktad.
Ano?
Ba't kagalaw-galaw man sa inyo?
Galaw. Galaw mo nung pila niya, oh.
Huwag nyo kasing biritan.
Alam niyo, sa na.
Ha?
Ayaw.
Ganda ng bahay na yun. Kaya lang ano, wala siyang kapitbahay, katakot. Balik niya na? <laughs> Ibaba niya pa yung paa niya. <laughs>
Naluwag na.
Single?
Yan, padito naman kami.
Eh. Magtingin ka rin kasi dito eh, siyempre, maglingon-lingon ka, gano'n.
Saan? Ay. Gusto, kala ko straight lang kasi.
Oh?
Parang bike lang din ang kinukan, no? Pero hindi ako marunong mag-bike. Natuto ako magganito, ah. Hindi ako marunong magtingga, you know?
<laughs> Nag-shortcut ka na kagad sa may ano, website ka.
Kaya nga eh. Nako.
Madali lang rin pala mga ka-dragon. Nakaka-enjoy.
Kaya nga. Aywan ko lang pag magsakay sa amin yung mga senior.
Kaya lang, ang problema namin, bakit di magsakay yung dalawa senior?
Kaya nga.
Matako.
Ay, pag na kami!
Sige, dire-diretso mo. Ay, ano na.
Nag-improve na na.
Dito mag-minor ako na. Kasi may ham. Kahit, kahit wag na.
Mababa lang man yung pan. Magpusa, mga mag-akyat-akyat.
Kailan mo dyan parang sa gilid. Kabado. Kinakabahan ako.
Ano, truck yung dala natin? <laughs> Magsage.
Parang sabi ko. Sir, pag nababagalan ka sa amin, sir, sabi mo na ako, ipara mo ha.
<laughs>
Sa iba na ako kayo magsakay, sir. Diba mag-minor na ako, tapos mag-preno mamaya?
Oh, may malaking pad.
Kaya nga, mag-minor na ako.
Oo.
Magbidro ka lang dyan sa pababa, tapos magkawak ka lang ng preno.
Okay, mag-minor daw ako.
Diretso lang.
Tuyot-tuyot na yun. Ah, runong na si Gigi! Magbili na daw siya tricycle bukas!
<laughs> Nagulo ko talaga ito mga.